Hello mga beshies! Welcome back to our vlog. For today's video nga po pala is we are going to Oslo City, the capital city of Norway. I just came back pala two days ago from Philippine vacation. Back to reality na po tayo, back to work. And napapansin nyo medyo hindi kagandahan yung boses ko this time kasi may sakit po ako three days na po. Hindi pa po bumabalik yung boses ko na normal. So pagpasensyahan nyo na. Ah, wala kaming train for this time kasi nga po may inaayos. So I'm taking the bus going to Oslo. Today, I'm gonna work. Ako at yung boss ko, magvi-visit kami ng isang breakfast restaurant dito sa Oslo at tinatawag nila American Linjen Hotel. Dito lang to siya sa Sentrum beside in Jernbanetorget kung saan yung pinaka main stop ng mga train dito. Ayan na nga, Hagardo Versosa pa yung face ko kasi nga hindi pa ako naka-recover ng tulog.
Usually, ito talaga yung ginagawa namin. So, ito na yung pang ah, tatlong beses na nag-visit kami ng hotel ng mga colleagues ko for work. So, usually lang namin itong ginagawa, siguro three times a year um, to get some more ideas kung paano namin mapa-improve ang service at ang food sa workplace ko. Super lucky ako dito kasi nakapagtrabaho ko ng ganitong uh, restaurant with the help of my friends po. Sila po nag-recommend sa akin para mag-apply sa hotel. So, ayan na yung in front ng hotel na pupuntahan natin. Ang gagawin natin dito is um, kakain tayo sa breakfast nila kasama yung mga colleagues ko. So far, ako yung nauuna kasi nga hindi ako from work. Galing ako sa bahay at dumiretso na ako dyan. Ayun na nga, titingnan natin kung anong nasa loob ng hotel na to at kung paano sila mag-offer ng breakfast kasi first time ko talaga pumasok dito. So ito na yung main entrance nila uh, sa main hotel and then yung kabila naman is yun yung entrance ng breakfast. Dito na, papasok na tayo sa breakfast buffet nila. Ayan yung makikita nyo, yung mga food na dinedisplay nila. Madami po talagang food yan, wala lang po akong time maglibot. So ayan, nakaupo lang ako habang inaantay ko yung colleagues ko. Yan lang po. Maraming salamat sa panonood.